Isang butanding ang nakita ng G M A News sa ikalawang araw ng paghahanap nila sa mga butanding sa Donsol Bay sa Sorsogon. Paliwanag ng isang shark biologist, posibleng ang pagkawala ng kanilang pagkain na plankton ang dahilan ng pagbaba ng bilang ng mga butanding na nakikita sa lugar. May news to go si Micaela Papa. Mika?
Kara, nasaan na ang mga butanding? Ito ang tanong ng maraming turistang dumadayo ngayon sa Donsol, Sorsogon na matagal nang kilala para sa mga whale shark interaction tour. Ayon kasi sa datos ng World Wildlife Fund o W W F, unti-unting bumababa nitong mga nakaraang taon ang mga encounter o pagkakataong nakikita ang mga whale shark, pati na ang bilang ng individual whale sharks na kanilang natukoy sa pamamagitan ng photo identification. Mismo ang aming news team ay pumalaot para hanapin ang mga butanding sa Donsol Bay. Nakakita lang kami ng butanding sa aming ikalawang araw ng paghahanap at ilang segundo lang ito lumangoy kasama ang mga turista bago mabilis na lumubog sa mas malalim na bahagi ng dagat. Ayon sa shark biologist na si Darren Whitehead, posibleng environmental ang dahilan ng pagkonti ng butanding dito sa Donsol. Migratory kasi o palipat-lipat ang mga hayop na ito base sa kung nasaan ang kanilang food source na plankton. Kung may weather disturbance na magtatangay ng plankton palayo o sa mas malalim na bahagi ng Donsol Bay ay susundan ito ng mga butanding. Giit naman ng mga butanding interaction officer noong two thousand two ay nagkaroon na rin sila ng katulad na dry spell sa Donsol. Kaya naman tiwala silang magbabalik din ang dating dami ng butanding at sigla ng turismo rito. Tinitiyak naman nila na nasusunod yung International Encounter Code na six swimmers lamang kada butanding. Ngunit sa pagka, pagkapuna nga ng ilang marine biologist, kapag iisa lang ang butanding na nagpapakita ay minsan hindi napipigilan na pagkaguluhan ito o i-crowd ng hanggang tatlumpung bangka. Yan ang latest mula dito sa Donsol. Balik sa'yo, Kara.
Maraming salamat, Micaela Papa.